Okay ngarod. Yuh!
Kana. Bisugo.
Aha.
O, yan, oh. Ayan,
wala. Arog ka. O yan, nagbagsak na nga.
Oh. Kawala.
Sa tabako.
Thank you, Lord.
Oh. Umagang kay ganda, mga katoda. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Magandang umaga sa lahat ng mga subscriber namin, sa lahat ng silent viewers. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo. Ngayong araw, habang magandang panahon, balik laot na naman tayo. Samahan nyo kami sa aming gagawing adventure ngayong araw, mga katoda. Sana makarami kami ngayon. Happy Sunday, Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay. At sa hindi pa tatay, mag-asawa na kayo para sa sunod na taon, father na rin kayo. Tara, samahan nyo kami sa aming adventure ngayong araw.
Grabe, pilo nila. Tutok nun man ang kailangan.
Saan na yun?
Tighanap ka ang pamao. Tapos itak ko niya naman. Maluya lang bang kulit mo niya? Kaya
maluya, painguragon duman sa isla.
Kaya ngayon maurag
Duman sa pig-deliver kina kung painguragon na pundahan. Mga parapatiwtiw. Duman pigpabakal kina ama ni Ray.
Oh, kawala yung isa.
Uto, oh, yan, oh, yan, oh.
Mari ka digdi, mari.
Oo, ba't pasiring duman, ho? Mata madalaganon. Ba, mo turusan mo.
Dai na, dai na ta.
Ah, nagkukumpala kita.
Nagbibiri.
Matimog na, bako ng hagabat.
Sayang.
Bata daw dakula na yan.
Uy! Uy!
Basta Dakula na.
Sayang.
Basta dakula yan.
Dalawa. Nandiyan na?
Klaro pa. Yan na, puti na. Yan na ang tulad ko. Okay ngarod. Yuh!
Kana. Bisugo.
Sige, ito lang po yan. Pero kahit saan. Ayan, ay. Tiniripon na di.
Kain.
Narurudampog naman yan.
Side.
Ate.
Okay.
O yan o. Ayun, na.
Wala.
Dai man.
Arog ka. O yan, nagbagsak na nga.
Take ko pa ba yun?
O yun pa siya. Pagkasabi mo, hindi nagtuto.
Dito nung isang araw, ang ganda ng dawi ng bisugo dito. Hindi yan nakasama si Tiyo. Galing yan doon sa ano, doon sa balyo na, sa may ano, doon sa isla.
Sa Isla Gabuhok.
Isla de Ibong.
<laughs> Isla de Gabuhok. Brown. Ito yung uragon ko sa inyo.
Pati sa bubong igwa. Sendo mapiris tayo.
Pasayo. Sinhali.
Ali sa Tabaco.
Oh, yeah.
Thank you, Lord!
Oh. Malakas na naman yung timog. Habagat na ngayon dito. Pero ano, umano pa rin yung timog.
Ano lang kanin?
Putong pinakanta.
Pero habagat na ngayon, tighabagatan na ngayon.
Puto bigay ka, no? Palalagpas niyo sa mayong sa
Malakas na naman ang timog.
Hindi balatan.
Oh, dala-dalawa katunaw. Ang ito na ni Kaangat, pero kontrabida. Pero kontrabida ang ito mo.
kung sa ko.
At hospital daw akong kursada na.
Te, man ako kang ospital ah.
Kaya gani.
Eh?
Pero sa doktor, sabi kan doktor, naniniwala kang may ano, sa paros. Kayo po. Sabi niya, mag-ano kang sa paros, mag-inom kang sa paros. Pigturuan mo na kang doktor. Tapos ito, sa paros ang pigano ko hanggang sa gawar. Pero hindi ako patikba kang kulog kang.
Kuha niya, pig. Dahil.
Harus ba dahil libog-libog.
No.
Nga?
Ay,
Gutom na yan.
Tinubad na si ba?
kaya pa kami sa basol sa banwi.
Dahil ribok-ribok.
Dahil ang agimat sa banit niya.
Liwuyan mo ba?
Ya.
Orasyonan mo ba?
Hulbot gabot. Pagtaay na hulbot, pados.
Paunan mo, sangran mo ba, paunan mo kang payo kang hinilapan.
Para subadong ka ba? Baloy daw paon ni ki 20 pesos.
Dali na, Babo.
Lalanguyin ni Babo yung Bisugo, ayun, oh.
Huli namin.
Eh, Babo, oh. <laughs> Fight ba? Oo. Oo, <laughs> ayan na si Babo.
Nakayo!
<laughs> Ano, so na, no?
Ay.
Oh, diretso, diretso, sige. No, may pating. <laughs> Yan, yan.
Kuya na!
Langoy na, di ba? <laughs> Naku. <laughs> Grabe ang panghinayang, di ba? Kinuha ni Bas yung ano, yung bisugong maliit. Mga limang subo. <laughs> Yan na si Ba, oh.
Yan ang paghirap mo mangingisda.
Ganyan kahirap yung buhay mangingisda. Kahit maliit na isda. Pag nakawala, linalangoy. <laughs>
Dahil ba lang yun?
Ano ba? Ayos lang ba? Maurag talaga si Ba. Oo, di ba? Tagkarigos si Ba.
Presko, magkarigos digdi, panati.
Oo.
Di ba?
Puta, kaya mo pa talaga ni Ba? Talagang Nadara ka ba? Oh, di isda yan. Meron. Oh, dalawa nga, oh, dalawang malaki, oh.
Okay nga ro.
Nagatiya, ano ko daw?
Oh, ay, naku. Kaya pag-ubot na sakuyang tansi, garo na nga spaghetti. Kanto na ngani ini, kanto. Wow, yun ang sinasabi. Oh.
Yaon na ba? Puti na. Bad, nag-iitom.
Ay, nagpapadami, saka ka man nagugurubot. Ay, kaso ni paring Surubot. Puti na. Yan na, yan na, yan na. Oh.
Dalawa, oh.
Ayos na, Ba.
Ayos na si Ba. Kadali rin. Yan, may tiyo.
Ano, hindi makawala.
Papalali naman lang.
Yeah. Paikot-ikot. Yan na. Yan na. Dua.
Dalawa.
Yuhu! Maragol, maragol, maragol.
Malaki.
Okay.
Malapit na, Tiyo.
Ito lang tansi.
Naihuli na naman si Tiyo. Si Katoda mahina ang huli ngayon. Minamalas si Katoda.
Kangipon, nakakahuli na rin.
Ah. Ang dalawa? Pero.
Isa lang, malaki. Na, malaki.
Good size. Good good size.
Ang laki ng bisugi. Malupit si Tiyo ngayon.
Okay nga rod. Wala na pa?
Ako lamang ha.
May huli si Kangas. Ayan.
Oh, good size.
Very good.
Tapos, Tiyo, pakitutukan mo na ako.
Ngalat hat ay pakawalan ko muna ini. Oh. Ano? Whole day? Ayo.
Yo.
Yan.
Kita?
Kita.
Huli mga Katoda. Oh!
Ayun! Ka okay nga rod. Lucky.
Sandali. Yeah, thank you. Thank you, Lord.
Oh, ikaw bahala ka na dyan.
Yeah, ayan o.
Oh,
Huli namin ni Tiyo. Kala namin di na kayo makakahuli kanina.
Nahalata ko lang nagsabi ako
Sobrang tumal ng pahuli ng bisugo.
ang iniisip ko magkaturo.
Hindi makatulog.
Hindi makatulog.
Eh, oo.
Kuma, oh,
Lagi kang
lagi lang naglalasing.
tumatabi ka lagi. Tiyo, mayroon. May huli, oh.
Yo.
Kangas, mayroon din, oh.
Syukran katir, syukran, syukran.
Ayan na. Oh, wow!
Syukran.
Kalaki na naman, oh.
Wow. Okay.
Buk daw mayroon.
Okay nga rod.
Mayroon na naman doon kay Kangas. Ano ba?
Okay nga.
Igwa ka man?
Oh,
Oh, siba, mayroon din pala.
Oh.
Ayan, oh, laki rin.
Yan.
Thank you, thank you. Kala ko wala nang huli kami mamaya.
Relax lang, baby.
Ba, biyaring wala.
Hala ka.
Salamat sa karagatan.
Ay,
Ang gusto sabi mo, kalat naman talaga di.
Dayon, masa digdi parte ang igwa. Dahil sa lawod doon. Meron na naman, Tiyo. Parang ako yata ang mahina ngayon.
Oo.
Oh, yan na naman, si Kangas.
Hindi mo rin mo
Ano ba?
Pait ka na, pait ka na. Ano, one ring yun. Ay.
Si Ba, maingay na kanina, walang imik.
Wala na.
Mahinang huli kanina, walang imik si Ba. Ngayon, umiingay na.
Ay na.
Oh, ano?
Prank.
Nawala, <laughs> nawala yung huli ni Tiyo.
Ngayon may kayabangan, ha?
Ah, si Ba. Ano ba?
Ah, pait ka na, pait ka na.
Oh, si Kangas.
May panagputi.
Dali, dali yung tao.
Medyo.
Medyo.
Diba, nagputi.
Yan na.
Uy.
Ano, medyo. Lard.
Yan, laki.
Yun! Pero nga, tama ba?
Pulo, sungas pa. Oh, bawi na sa sibubog.
Bawi na <laughs> yun. Nakawala na tunay. Ako nakawala.
Bawi na sa pamain.
Oh, si Katoda. Igwa na naman huli. Malinawon. Yun.
Tatlo siguro to, tatlo.
Yun.
Tatlo, apat. Ah, tatlo lang, parang nakawala yata yung isa.
Nawala yata yung isa.
Wala na.
Ay, dalawa lang. Yun! Oh. Yan yung makina namin. Sumo, 7.5. Naghihila na ng angklote. Sumabit yung ano namin, yung hinihilang pagpalubog. Dalawang beses na. Nung una, pinutol namin yung lubid gawa ng di na namin kayang hilahin. Apat kaming humihila, hindi na namin halos kaya. Kaya pinutol na lang namin nung nakaraan.
Oh,
Mabuti bumitaw yung ano, yung nasabitan ng ano, ng palubog namin. Nung nakaraan, hindi talaga bumitaw. Halos lulubog na yung bangka dahil sa malalaki yung alon. Pinutol na lang namin. Ngayon bumitaw yung ano. Bumitaw. Mahulog ka ba, ah? Uwi na kayo, mga katoda. Alas 5 na, no? Kangas? Mag-alas 5 na? Alas 5:20 na. Uwi na kami, hapon na. Kala namin di na kami makadami ng bisugo. Kanina, hindi dumawi yung bisugo kaninang umaga. Dumawi alas 2 na yata ng hapon. Maganda-ganda yung dawi ngayong hapon. Kaya nakabawi kami. Medyo marami-rami rin. Salamat sa karagatan. At may biyaya na naman na hatid sa amin. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng aming video. Salamat sa inyo. Sa lahat ng subscriber namin, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin. Abangan nyo po ang mga susunod naming upload. Sa mga bago pa lang sa aming channel, paki-subscribe naman po, pa-like and share. At huwag kalilimutan pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video i-upload. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye!
Buminalik ba kayo sila sa badanta?
Sa may propiedad ng hacienda.
Wala na.
Ay, tama lang yan yung gasolina.
Yan yung huli namin, mga katoda.
Abanga lang. Hindi pwedeng ilari.
May mga pamaon pa palan kuta, oh.
Aram ko, kaso lang ko din, hila niya.